Nakapunta ka na ba sa Lambai Island? Kung hindi pa ay tara, samahan nyo kami ngayong araw at libutin natin ang napakagandang isla na ito. Sabi nila sa mga nakapunta na dito ay kulang daw ang isang araw para sulitin ang napakagandang isla na ito. Puntahan natin ang magagandang spot na makikita dito. Kaya tara, samahan nyo kami sa aming panibagong adventure. At kung bago ka pa lang, huwag nyo pong kalimutang mag-follow and subscribe. Kamusta mga katropa? Magandang araw. Ako nga pala si Larry Adventure. Kalalabas ko nga lang ng trabaho ngayon at papunta na ako dun sa bahay. Kumuha nga pala ako ng bahay nitong holiday dahil dumating ang inyong si Kumaring Rose. Eh, naks naman. Excited na naman nga kami dalawa dahil magkakasama na naman kami. Pagkakuha namin ng gamit sa bahay, dumiretso na kami dito sa may bilihan ng mga prutas. Plano ko nga bumili ng prutas dito at madala sa Lambay. Nagtingin nga pala ako ng pakwan dito at bumili ako ng maliit lamang para madaling dalhin. Sa sobrang excited ko nga ay nakalimutan ko na magdala ng jacket kaya umuwi muna ako ng doon para kumuha. Iba na talaga pag tumatanda. From Kaohsiung ay magbabiyahe tayo ng isang oras papuntang Donggang Pier at doon naman tayo sasakay ng ferry papuntang Lambai Island. Pero bago ang lahat ay magpapagasolina muna tayo para dire-diretso ang ating magiging biyahe. Nakakatuwa nga dito sa Taiwan at napakamura ng gas dito. Isipin nyo, halagang one hundred thirty N T, full tank na ang motor nyo. Malaking tulong din talaga pag may sarili kang motor, nakakatipid ka sa pamasahe. Nakakatuwa lang isipin mga tropa na first time nga lang namin dalawa na magkasama na pumunta dito sa pinakamagandang isla dito sa Taiwan, ang Lambai Island. Tapos nagkataon pang pares kaming walang pasok. Pero matagal na talaga namin pinaplano ito kaya lang hindi natutuloy. Makalipas nga ang isang oras ay nandito na tayo sa Donggang Pier at nakaabang na si nanay dito. <laughs> Kay nanay na nga pala kami bumili ng ticket at pares lang naman ang presyo sa loob. four hundred fifty nga pala ang bili ko sa ticket at balikan na yon. At kung meron naman kayong motor ay magbabayad lang kayo ng one hundred fifty N T. Naghanap kami ng makakainan at dito kami nagkita sa loob ng pier. Bago kami sumakay ng ferry, ikakain muna kami dito. Dito namin napiling kumain dahil maganda rin yung view. Alis dating din ang mga ferry dito dahil mabilis mapuno. Medyo natagalan nga lang kami sa pag-order dahil nag-translate pa kami sa English. Makalipas ang ilang oras mga katropa ay dumating na mga order namin. Nagulat na lang ako, sobrang dami ng in-order ni Kumaring Rose nyo. At hindi lang ako nagulat, pati siya nagulat. Sobrang dami daw ng order niya. Dahil parehas kami mahilig sa seafoods, ito ang mga in-order namin. Natuwa din kami sa sobrang dami ng serve nila at punong-puno yung mga plato. Parang hindi namin kayang ubusin. Pero sakto lang yan dahil hindi pa naman kami nakain ng umagahan at tanghalian. Kain na din kayo mga tropa, sabayan nyo kami. Pagkatikim ko nga sa pagkain na sobrang sarap. Kung mahilig naman kayo sa mga Thailand food, eh parang ganun nga ang lasa. Masarap na, masustansya pa. Try ko naman itong tikman, itong clam soup. Masarap din itong higupin dahil mainit pa. Masama nga ang tingin ni Kumaring Rose nyo dun sa ginisang pusit. Mukhang masarap at nagustuhan nga niya. Kapag naman hindi namin naubos ang mga pagkain namin, ay dadalhin na lang namin papuntang Lambay. Habang ini-edit ko nga ito mga tropa, ay parang nagugutom na naman ako. <laughs> Pagkatapos kong kumuha ng clam soup ay nakaabang pala si Kumaring Rose nyo dun sa ginisang pusit at gusto niyang kumuha. Para naman sa akin mga tropa, ay pag nagpunta kayo dito ay marerecommend ko to sa inyo. Try nyo dito kumain. Sabi naman ni Kumaring Rose nyo ay napakasarap talaga ng mga pagkain dito. Ngiting tagumpay na naman siya. <laughs> Pagkatapos namin kumain dito ay oras na para sumakay ng ferry. Dumating na yung sasakyan namin. Hapon na pala kami nakasakay niyan dahil kumain pa kami ng tanghalian. Bali one thirty na ng hapon kami nakasakay niyan mga oras na yan. Ibinigay na namin kay ate yung ticket na binili namin kanina kay nanay at nag-add na lang din ako ng one fifty para sa aking motor. Yung ticket nga pala mga tropa, iingatan nyo yung kalahati dahil ito ang bibigay natin pag uwi, pagbalik. Tapos magbabayad ulit kayo ng one fifty para naman sa inyong motor. Mas maganda nga pag may sarili kayong dalang motor, maiikot nyo yung buong isla. Pero kung wala naman kayong motor ay wala naman problema. Ang alam ko mga tropa ay pwede kayo mag-rent ng motor or e-bike dun sa Lambai Island. Hindi ko lang alam kung magkano ang bayad sa renta. At ito na nga mga tropa, first time nga lang namin makakasakay ng ferry. Dito kami sumakay sa may second floor at ito pala yung tsura sa loob. Napakaganda nga pala ng itsura dito sa loob mga tropa at napakaliwalas at aircon pa. Shout out nga pala kina Bossing at nakuha na ng video na kasama sa vlog natin. Eh, next naman. At ito na nga mga tropa, alis na yung ferry. Bali, thirty minutes ang ating magiging biyahe at medyo masarap dito sa loob at para kang dinuduyan. Dahil busog pa tayo mga tropa ay napaiglip din ako sa biyahe. Ang sarap naman sumakay dito sa ferry. Ganito pala yung pakiramdam, nakaka-relax. Maya-maya nga mga tropa, after thirty minutes ay nakarating na nga tayo sa Lambai Island. Yun, sa wakas. After maibaba yung aking motor, ay wala na kaming inaksayang oras at pinuntahan na namin yung aming bahay na binuking para mailagay na namin yung aming mga gamit at maikot na itong Lambai Island. Excited na kasi kami. South Sea Resort nga pala yung nakuha naming room.
Hi, ni hao.
Ah, okay.
Yeah, thank you.
Napakabait pa na may-ari at tinulungan pa kami kung saan mas maganda pumunta dito sa may Lambay.
再买了，那那 ticket 上面就会有他们的那个，那你让他那个打那个洞就好了。对对对对对，然后我秀给你那个这个的照片。
Pagkatapos namin makipagkwentuhan ay umakyat na kami sa taas. Sa booking dot com nga pala kami nag-book at ito yung amin nakita na pinakamura. Natuwa din ako dito mga tropa dahil first time ko lang din makapagbukas ng dipping code na pinto. Eh, next naman, social. two thousand nine hundred nga pala ang bayad namin dito sa room, napakamura. Mabuti na nga lamang at nakakuha pa kami ng room dahil nagkakaubusan na at holiday. Pagpasok ko nga pala sa loob ng room ay napakaganda, napakalinis pa at napakalakas ng aircon. Parang gusto ko nang matulog. Napaupo nga ako sa sarap. <laughs> Ay, nakaka-relax naman dito. Ayos, approve. After namin mag-check-in at magpalit ng damit ay alis na kami para libutin na itong Lambai Island. Tara na, let's go! Dito nga pala mga tropa sa Lambai Island ay pwede kang hindi mag-helmet dahil dito ay hindi masyadong mahigpit sa motor. Basta mag-iingat lang tayo mga tropa. Syempre, hindi na rin kami nag-helmet at gusto namin ma-experience. Ang saya-saya pala at nag-i-enjoy si Kumaring Ross nyo. Pero parang hindi ako sanay na walang helmet. Parang pakiramdam ko huhulihin kami dito sa mga oras na to. Ito naman yung aming unang pinuntahan dito sa Lambai Island, ang Base Rock. Ang dami ng tao dito at ang dami ng mga turista. Dito nga pala ay free at walang bayad. Pwede para sa lahat. Hapon na kami nakarating dito kaya lang hindi na kami nakaligo. Kaya naman naglakad-lakad na lang kami dito sa tabi ng beach at nagpicture-picture. Maganda ang spot na to at ito yung unang-una na pinupuntahan ng mga turista. Pero mas maganda mga tropa, i-recommend ko sa inyo na umaga kayo pumunta dito para mas maganda ang inyong mga kuha na picture. Pumunta muna kami dito sa may dulo ng Base Rock at parang maganda rin ang view dito.
Yan, pinagkakaguluhan nila yung pagong.
Nalaman namin mga tropa, kaya pala maraming tao dito ay ang dami palang nagpapakitang pagong, nakakatuwang panoorin. Paalala, bawal nga palang hawakan ng mga pagong dito, magmumulta. Pagkatapos namin pumunta dito sa Base Rock ay umuwi na kami ng bahay at maghahaponan na. Maghahanap muna kami ng aming kakainan. Kinabukasan mga tropa, ito na yung ating day two dito sa Lambai Island. Naghanap kami ng makakainan para makapag-breakfast kami. At ito nga yung aming nakita na restaurant. Sa halagang two hundred N T lang yan mga tropa ay mabubusog na kayo. At syempre, tikman na natin mga tropa ang ating mga in-order, kain tayo. Dito talaga ako nasarapan sa may soup na to para siyang lasang ramen, napakasarap. Sa unang kagat pumatak pero okay lang yan, wala pa naman five minutes, pwede pa yan, hindi naman tayo maselan sa pagkain. Napakasarap din ng omelette ito mga tropa, may cheese sa loob. Recommended ko din ito sa inyo. At syempre, huwag natin kakalimutan ang ating soup na masarap. Napakasarap talaga, hindi ako magsasawang kumain dito. After namin mag-breakfast, ito naman ang aming pangalawang pinuntahan, ang Guiyan Rock. Itong lugar na ito ay napakaganda rin talaga at isa to sa mga nagte-trending sa TikTok. Nagpunta kami dito ng maaga para wala masyadong tao kasi mamayang tanghali ay napakaraming tao dito. At syempre, kukuha tayo ng magandang video dito habang wala pang masyadong nadaan na sasakyan. Umikot-ikot tayo dito at syempre, bubuhatin natin si Kumaring Rose nyo. Ay napakasweet naman talaga. Next naman. Pumunta rin tayo dito sa bandang dulo at maganda rin dito ang view. Napakasarap din mga tropa sa pakiramdam dahil nakapunta kami sa lugar na to. Nakaka-relax talaga at matatanggal ang mga pagod mo. Ngayon ay unti-unti ko nang na-realize na kulang talaga ang isang araw para sulitin ang ganda ng Lambai Island. Para naglalaro lang ako dito. Oh. <laughs> Pangatlong destination naman natin mga tropa ay nagpunta tayo dito sa Venice Rock. Dito nga pala mga katropa ay may bayad ang entrance, halagang one hundred twenty N T per head. Once na bumili nga pala kayo ng ticket dito mga tropa sa halagang one hundred twenty N T ay lahat ng beach na nandito sa Lambai Island ay wala nang magiging bayad. Pagpasok nga namin dito sa Venice Beach mga tropa ay napatigil ako sa sobrang ganda. Pag nagpunta kayo dito mga tropa ay huwag niyong kakalimutan magdala ng tsinelas at medyo matalas ang mga bato. Gusto sana namin maligo dito mga tropa kaya lang wala na kami masyadong oras at malapit na kami mag-check out sa hotel. Kaya tamang lakad lang kami dito sa may gilid ng beach. Sayang lang talaga at napakalinaw ng tubig at napakahina pa ng alon. Pagkatapos naman namin mag-check out sa hotel ay naghanap na kami ng makakainan ng lunch. Napakabilis talaga ng oras, hindi namin namamalayan. Pagdating sa mga kainan dito sa Lambai Island ay wala na kayo poproblemahin mga tropa dahil marami kayong makakainan dito. Bukod doon ay mababait pa mga tao dito. Meron pa nga ako nalaman mga katropa na meron taga rito na nagtrabaho din sa Pilipinas, sa Davao daw. Dahil nakwento yan ang may-ari dito dahil kinausap kami, tinanong kami kung taga saan daw kami. Sa aking itsura nga ay napagkamalan ako ng tatlong beses, parang taga Indonesia daw ako. Pagkatapos namin kumain ay dumiretso na kami dito sa may Lobster Cave. Ito naman yung pang-apat natin destinasyon. Ngayon lang ko to nakita at ito talaga ang mga pinupuntahan ng mga taga Taiwanese dito. Mag-iingat lang kayo dito mga tropa dahil matataas ang mga bato. Habang naglalakad kami dito ay meron kami nakita sa daan na may butas parang kuweba. Karamihan nga ang mga nandito ay mga Taiwanese at mga Indonesian, kami lang ang mga Pilipino. Nung unang pagpunta namin dito wala kaming idea Kung anong meron dito. Pinasok lang namin mga butas na daanan kaya kami nakarating dito. Ang plano talaga namin pag malapit na kaming umuwi ay explore na lang namin yung buong lugar ng Lambai Island. Pero napag-alaman ko na dito pala nagpapakita ang malalaking pagong. Parang pauwi ka na ata yun. Sabi ko kay Kumaring Rose nyo, tara puntahan natin yung mga pagong, silipin natin sa may dulo. Pero ayaw niya, natatakot daw siya at baka daw siya malaglag. Pagsilip ko nga sa dulo ay nakita ko nga yung maliliit na pagong, meron din dito malalaki. Habang paalis na kami dito sa spot na to ay nadaanan namin mga Indonesia nagtutumpukan. Yun pala ay bumababa sila dito sa maliit na spot na to at parang ang ganda, parang ang sarap maligo kaya lang hindi na pwede. At hapon na, malapit na kami sumakay ng ferry. Meron din pala dito mabibiling souvenir pag pauwi na kayo. At ito na nga yung aming panlimang destinasyon. Ilalagay ko na lang yung address sa screen. Tatawagin ko namang tong Tali-Tali in bed. Pag pumunta nga pala kayo dito mga tropa, meron din silang entrance, one hundred twenty per head. Pwede na kayong mag-relax dyan sa loob. Pwede kayo umupo basta walang tao. Dahil may bakante na sa Tali-Tali, bumili na ako ng inumin namin at saka pagkain. Ito na nga yung aming final destination ngayong day two namin dito sa Lambai Island. Pwede rin nga pala kayong kumuha ng unan doon sa may sopa para maging relax kayo ng kasama mo. Sa maghapon namin pag-uuli dito sa may Lambai Island ay dito na kami magpapahinga. Ngayon nga ay masasabi ko na kulang talaga isang araw para libutin ang ganda ng Lambai Island. Sabi pa nga ni Kumaring Rose nyo, huwag muna tayong umuwi, bukas na lang tayo umuwi kasi nabitin daw siya. Sabi ko naman sa kanya, ibabalik tayo dito sa Lambai Island pag meron na tayong pagkakataon. Habang nagpapahinga kami ay magmemerenda muna tayo dito bago umuwi. Kain tayo mga katropa. Siya nga pala mga tropa, hanggang five thirty nga lang pala ng hapon ang sakayan ng ferry pabalik ng Donggang Pier. Kaya naman hindi na kami magtatagal dito. At kung natapos nyo nga ang video na to mga tropa, ay baka naman po makakahingi ng follow and subscribe. Maraming salamat po. Hanggang dito na muna po ang ating video. Maraming salamat sa pagsama. See you in my next vlog mga tropa. Paalam. Eh, next naman.